Ang mga mandaragat ay natatakot sa sasakit na scurvy, isang sakit na higit na nakakaapekto sa kanila. Ngayon alam natin na ang scurvy ay kulang sa betamina C sa ating katawan at kung kakain ka lang ng orange sa isang araw, maaari itong gumaling. Narito ang mga benepisyo na maaaring ibigay ng pagkain ng orange sa isang-isang araw upang mananatili kang malusog. Isa, makatutulong ito sa inyo na mapababa ang timbang. Upang makamit natin ang ating layunin na mapababa ang timbang, kailangan nating mag-ehersisyo at kumain ng balanseng dieta, na nangangahulugang kumain ng mga masustansyang pagkain na kailangan ng ating katawan upang gumana ng maayos. Sa kabutihang palad para sa atin, ang dalandan ay napakayaman sa mahalagang sustansya. Sa pamamagitan lamang ng pagkain ng isang orange, maaari nating takpan ang ilan sa mga ito. Ang isang average size ng orange ay nagbibigay sa katawan ng sixty calories lamang. Ang prutas din ay may tatlong gramo ng fiber, na nagbibigay ng mabuting mga benepisyo sa kalusugan ng bituka, mabuting cholesterol, at mas mababang panganib ng sakit sa puso, at ito rin ay nagpapabagal sa paraan ng pagtunaw ng asukal sa ating katawan. Matutulungan din tayo ng hibla na mabusog ng mas matagal. Ang isang dieta na mayaman dito ay maaaring makatulong na mabawasan ang ganda at calorie intake na humantong sa pagpababa ng timbang. Kapag kumain ng orange, siguraduhin ubusin hindi lamang ang juice kundi pati na rin ang orange peel, dahil dito matatagpuan ang karamihan sa fiber. Dalawa, pinoprotektahan ang mahahalagang organo tulad ng puso at utak. Ayon sa pag-aaral, ang normal na antas ng betamina C sa ating dugo ay nag-uugnay sa pinabuting focus, memorya, at atensyon. Makakatulong ang mga dalandan sa ating isip na manatiling matalas habang tayo ay tumanda. At ang isang katamtamang laki ng orange ay nagbibigay ng inirerekomendang pang-araw-araw na paggamit ng vitamin C na kailangan ng ating katawan upang mananatiling malusog. Ang mahalagang betamina na ito ay isa ring makapangyarihang antioxidant na lumalaban sa mga libreng radical na maaaring magdulot ng pinsala sa ating mga selula sa utak. Ang pagkonsumo ng orange juice ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng ilang mga kadahilanan ng panganib para sa cardiovascular disease. Nangangahulugan ito na ang masarap na juice na ito ay makakatulong na maiwasan ang sakit sa puso, na siyang numero unong sanhi ng maagang pagkamatay, ang ilang sintomas ng scurvy o kakulangan sa vitamin C. Ang scurvy ay isang kondisyon na napakabihira, dahil karamihan sa atin ay nakakakuha ng sapat na betamina C mula sa ating pang-araw-araw na pagkain, ngunit ito ay nangyayari na noon pa. Tinutulungan ng vitamin C ang ating katawan na gumawa ng collagen, at kung hindi sapat ang ginawa ng collagen sa ating katawan, ang tisyo ay nagsisimulang masira.
Ilan sa mga sintomas ng scurvy ay ang pagkapagod, pagkahilo, anemia, sakit sa gilagid, pagkawala ng ngipin, mahinang paggaling ng sugat, depresyon, pamamaga at pananakit ng buto. Tatlo. Maaaring makatulong sa pagpapanatili ng magandang paningin. Sinasabi ng mga mananaliksik na kung kumain ka ng isang orange sa isang araw, mas malamang na magkaroon ka ng animnapung porsyento na nabawasang panganib na magkaroon ng macular degeneration, isang sakit sa mata na maaaring lumabo ang iyong gitnang paningin hanggang sa punto kung saan kahit na ang salamin ay hindi makakatulong sa iyo upang makita. Maaaring mabuo ang kondisyong ito dahil sa natural na proseso ng pagtanda. Ang betamina C ay napakahalaga para sa ating paningin, dahil ito ay nakakatulong sa malusog na mga daluyan ng dugo sa ating mga mata at maaaring makatulong sa paglaban sa katarata. Kung gusto nating magkaroon ng magandang paningin sa hinahanap, maaaring magandang ideya na simulan ang pagsubaybay sa ating pang-araw-araw na paggamit ng betamina C. Apat. Tumutulong sa iyong katawan sa paglikha ng collagen. Ang isang orange ay nagbibigay ng humigit kumulang seventy milligrams ng betamina C. Ang mahalagang nutrient na ito ay mayroon ding kamangha-manghang mga benepisyo, tulad ng pagpapabuti ng pagsipsip ng bakal, paglaban sa pamamaga at pagpapababa ng presyon ng dugo, at nakakatulong din ito sa pagbuo ng collagen sa ating mga buto. Ang collagen ay isang protina na ginagawa ng ating katawan, nagbibigay ito ng suporta sa istruktura sa mga tisyo at tumutulong sa mahahalagang proseso tulad ng pag-ayos ng tisyo at pagtugon sa immune. Habang tayo ay tumatanda, bumagal ang produksyon ng collagen at nawawala ang elastin na nagreresulta sa pagtanda at ang ating balat ay mukhang sagi at tuyo. Hindi posible na ganap na ihinto ang pagkawala ng collagen dahil bahagi ito ng pagtanda, ngunit maaari nating subukang pabagalin ang proseso, at ang pagkain ng orange sa isang araw ay maaaring gumawa ng pagbabago. lima. Tumutulong sa kalusugan ng bituka. Ang pang-araw-araw na pagkonsumo ng mga dalandan ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa ating gut microbiota. Nagdudulot din ito ng glucose, insulin sensitivity, at L D L o masamang cholesterol. Ang orange juice ay gumanap bilang isang prebiotic at nagtataguyod ng paglaki sa bituka, bakterya, na mahalaga para sa ating kalusugan. Kung nagugustuhan nyo ang videong ito, please subscribe, like, share. Thanks for watching. God bless.